Formal nang lumagda sa isang Memorandum of Agreement o M O A ang Land Transportation Office o L T O at Bureau of Customs o B O C ngayong Martes, October twenty-one upang palakasin ang kanilang pagtutulungan laban sa car smuggling. Sa ilalim ng kasunduan, magtatatag ang dalawang ahensya ng isang task force na tututok sa paglabag sa ilegal na pagpasok ng mga sasakyan sa bansa. Nakiisa sa paglagda sina L T O Chairman Assistant Secretary Marcos B. Lacanilao at B O C Commissioner Ariel F. Nepomuceno. Kasama rin sa seremonya sina Attorney Martin Ontog, Attorney Jack Casipit at Assistant Commissioner Anthony Vincent Maronilla. Sa isang press conference, iginiit Lacanilao na ang paglagda sa M O A ay higit pa sa simpleng seremonya dahil magiging daan ito sa pagbuo ng L T O at B O C Task Force. Anya, ito ay alinsunod sa direktiba ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior na ganap na i-digitalize ang proseso ng sa mga datos upang maiwasan ang, ang panloloko at matiyak ang transparency.
To the Bureau of Customs, it is our privilege and honor to be your partner in this mission. Kampante ako na kayo ang katuwang namin sa misyon na ito. Alam ko na magagawa natin ito ng ayos at tama. Kaya't maraming salamat sa inyo at mabuhay ang Bureau of Customs at Land Transportation Office.
Samantala, naniniwala si Nepomuceno mapapalakas ng kooperasyon na ito ang kampanya laban sa car smuggling sa kabila ng maraming problemang kinakaharap ng bansa. Idinagdag din niya na ang pakikipagtulungan ng L T O at B O C ay tugon sa utos ng Pangulo na kumpletuhin ang digitalization ng mga proseso sa loob ng parehong ahensya.
Pahayag ng tiwala ng dalawang ahensya na pinamumunuan ni Assistant Secretary Marcus Lacanilao at ng kami sa B O C. For everyone's information, uh, this is also a signing among friends kasi kaibigan ko si Marcus, Asec Mark, way back, and he used to be our Assistant Secretary in the National Defense Department. Tulungan kami para mabawasan o matigil yung mga napapabalita na nakita natin mga paglabag sa batas sa pagpapasok ng mga pagpapasok at pagrehistro ng mga sasakyan. The expectations are high because of this partnership. Naniniwala ako magkakaroon ng malaking pagbabago ang uh, laban hinggil dito sa pagpasok at pagpuslit ng mga mamahaling sasakyan because of this partnership. I trust Assistant Secretary Mark. I've seen him work and he really works uh, with full dedication, and we will reciprocate that with the B O C. Gagawa kami after today ng uh, technical working group to make sure that the details, the operational details of this agreement will be immediately adopted and will be the results will be felt by our communities. Ito ay bilang pagtugon at pagsunod sa bilin sa amin ng uh, Pangulong Bongbong Marcos na pagbutihin namin pareho ang aming trabaho at uh, sa nakikita nating napakaraming problema ng bansa, ito yung aming maitutulong kahit papano na mapaganda ang ating pakikipaglaban sa mga problema ng bansa. Thank you.
Ako, si Buboy Patriarca, nagbabalita para sa Road News Arangkada.